Ika-18 ng Agosto, taong 1920. Niratipikahan ang ika-19 na pag-amyenda sa Konstitusyon ng Estados Unidos matapos ang isang mainit na diskusyon sa Kamara de Representantes ng Estado ng Tennessee na naggawad ng pahintulot sa mga kababaihan ng Amerika na makaboto sa halalan. Tinapos nito ang dekadekadang pagsisikap at pangangampanya ng mga suprahista sa bansa na humarap sa matinding pagbatikos mula sa publiko, ngunit ipinilit pa din nilang ipaglaban ang kanilang mga karapatan, dahilan upang magsagawa ng sesyon sa Kongreso ang Pangulo ng panahon na iyon na si Woodrow Wilson upang iapela ang karapatang bumoto ng mga babae. Inaprobahan din ito ng Kamara kahit na 6 na beses itong tinanggihan, dahilan upang maipadala ito sa mga estado para maratipikahan, hanggang sa isang estado na lang ang kailangan upang maisabatas ito sa Marso ng dekada 20. Nanalo ito dahil sa boto ng isang representante na si Harry Burn na balak sana lumaban sa pagsasabatas nito, ngunit siya'y nag-ibang isip matapos siya makatanggap ng liham mula sa kanyang ina. Sa kabila nito, aabutin pa ng mahigit 4 na dekada bago makaboto ang kabuuan ng kababaihan sa Estados Unidos dahil sa malalang diskriminasyon sa kulay ng balat na hindi pa nawawala sa panahong iyon.